Hello guys, good afternoon. Siya nga pala, may surprise daw si Missus Missus Ano yan? Ah, ano yung surprise mo?
Oh.
Ano yan?
Inaan mo pakikiin.
Ano ba?
Putang ina, kita yung shirt ko. Huwag mo na nga pakikiin.
Ano ba to?
Jersey.
Ah, je- jersey daw, yan box.
Eh ano daw?
Oh my God!
Eh ano mo?
Ah, yan box po natin siya. Jersey daw. Kasi alam niya, mahilig ako sa jersey.
So yan.
Muray mo yung ako nakahiga.
Busy po siya at papahinga. Galing pong work. Yan box po natin. Jersey daw po. Tingnan niya natin kung jersey nga. Ito po. Ba, jersey nga. Wow. My favorite. Yan po. Wow. Alam niyo ba kung ano number yan? twenty-three. Sino yan? Si Jordan. Michael Jordan. Ayan po. Bulls.
Oh my God! Wow!
Alam niya kasi mahilig ako sa jersey. Halos lahat ng damit ko jersey. Ayan po. Mm. Sukat po natin. Ah, ayan po. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa aking misis. Dahil may bago na naman tayong collection. Yan. Okay ba? Tayo ka din.
Oo nga.
Tayo ka saglit. Upo ka lang. Upo, upo, upo. Salamat, Han. Salamat sa jersey. Yan po. Bagay na bagay po.
Salamat po sa sponsor kay Missus
Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong.